Anong klaseng bahay kaya ang pwede mong maitayo sa isang 3 square meters na footprint? Eh, di gumawa ako ng isang bahay na kumpleto na. 9 square meters ito, 3 by 3. Meron na siyang kung anong kailangan mo. May living space at siya na ring dining space. Merong toilet and bath. Merong space para sa washing machine. May space para sa ref. At meron ding pull out na dining table para sa isa o sa isang couple. Kaya pwede na, no? Makakagalaw ka, makakakain ka, makakanood ka ng TV, makakapag-exercise ka sa labas, makakapaglaba ka ng damit sa 3 by 3 na sukat. Para maging maliwanag, meron tayong tall na window doon sa gilid. So, para sa storage, minaximize natin yung wall space. Kailangan malaki yung storage space mo sa walls para mas marami kang mailalagay, lalo na kung ganito kaliit yung space. Okay, so mula dito, aakyat tayo. Meron tayo ditong ladder, no? Itong ladder na ito ay unsafe para sa mga may edad na o sa mga bata. So ito ay intended, itong design na ito, para sa isang adulto, no, na kaya pang umakyat sa ganyang klaseng ladder. Pag akyat, nandoon na yung sleeping loft. At meron siyang ano, no, meron siyang wardrobe cabinets at double-sized yung bed. So ideal ito para sa nag-iisa o kaya sa couple. So yung ganitong klaseng bahay ay hindi ko i-recommend sa mga may anak o may mga bata or sa may edad na. So normally yung ganitong mga klaseng bahay ay pwede sa mga staycation, no? Mga private resort, o kaya pwede ito sa mga mayroong extra space na gustong magtayo ng guest house sa kanilang property. More videos on Architect Ed. Bye!